Hindi niyo alam kung gaano kasakit ang ginawa niyo sa amin.
Bakit?
Hindi, anak. Lumapit ako dahil wala na akong ibang gustong gawin kundi mahalin ka. Kahit wala akong kayamanan, kahit wala akong maibigay. Gusto lang kitang makita uli, anak. Anak.
Ang tagal ko nangarap na bumalik ka. Na mayakap ulit kita bilang tatay ko. Pero ano, hindi ka bumalik nung kailangan kita. Tapos ngayon, gusto mong bumawi?
Uy, excited na ako pumunta sa funhouse. Ang gaganda kaya ng mga rides doon. Kaya nga. Pero mas nag-e-enjoy ako sa claw machine.
Ako, gusto ko doon yung basketball.
Ako naman, gusto ko yung naglalaro ng basketball.
Hoy, ang harot mo!
Ikaw, Iskoy, nak, hindi ka ba excited?
Hindi. Hindi ako excited. Wala naman akong time maglaro eh.
Joel? Ba't andito ka ulit?
Hindi ako titigil, Marites. Kahit anong mangyari, babawi ako sa anak natin.
Ano na naman to? Paulit-ulit na lang!
Iskoy, baka naman this time, sincere na talaga siya.
Alam mo, Tay, kung gusto mo talagang bumawi, dapat noon pa!
Alam ko, anak, pero wala akong magawa nun.
Laging ganyan ang linya mo. Pero, hindi na ako bata para paniwalaan yan.
Anak, pakiusap. Kahit isang pagkakataon lang.
Wala na! Hindi na kita kailangan!
Kung kailangan kong lumuhod ulit sa harapan mo, gagawin ko. Kahit itakwil mo ako.
Tama na! Ang tagal ko nangarap na bumalik ka. Na mayakap ulit kita bilang tatay ko. Pero ano, hindi ka bumalik nung kailangan kita. Tapos ngayon, gusto mong bumawi?
Alam ko di kita masisisi, anak. Kahit anong gawin ko, di ko na maibabalik yung panahon.
Oo nga! Kaya sana, huwag ka na rin bumalik sa buhay ko!
Sky! Sky!
Mang Joel! Grabe, tumalon si Mang Joel!
Okay ka lang po, Tay!
Tumawag kayo ng ambulansya! Tumawag kayo ng ambulansya! Mang Joel!
Tulong! Tulong!
Tay! Nanay! Tulong! Tay!
Joel!
Tay, dahan-dahan na po, tay, ah.
Una na kami dun ah.
Sige.
Dahan-dahan kayo. Ito, dahan-dahan ka lang po.
Ang sariwa naman ng hangin dito.
Opo, tay. Dito po kita dinala. Kasi dito po yung paborito kong tambayan. Kaso malungkot, kaso masaya. Dito po ako dinadala ng paa ko para magpahinga. Pero tay, tignan niyo po, oh. Ang ganda, di ba?
Ang ganda.
Tay, upo ka po muna.
O, dahan-dahan. Dahan-dahan po.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan po.
Yung ano?
Lalay lang.
Yan po. Tay, dahan-dahan lang. Okay ka lang po ba, tay?
Ayos lang ako, anak.
Yan na, yan na. Yan, yan, yan. Lagay niyo na, lagay niyo na.
Oh, wait lang guys, bago kayo magsimula.
Sige, yan na, yan na. Sige, salamat ah. Sige, yan, yan. Ganito na.
Ayusin nyo guys ah. Dali. Okay na to!
Okay na. O tay, nachos po. Special po yan. Ako po mismo ang gumawa.
Nako, dapat na ba akong kabahan?
Safe po yan, Tito. Nakaligtas naman po kami sa luto niya last week. Correct! Nagustuhan ko na nga po lagi yung dinadala niyang burger eh. <laughs>
Tay, tikman niyo po muna oh. Subukan po kita ah.
Naman!
Sarap na ah.
Siyempre naman po, tay.
Anak, ngayon na lang ulit ako tumawa ng ganito. Ng ganito kasaya. Sama ka.
Tay, ngayon din po ako naging buo ulit. Salamat po. Kasi lumaban ka pa.
Kung sakaling hindi na ako magising bukas, tandaan mo to, anak. Hindi ko man lagi na ipapakita. Pero anak, mahal na mahal kita.
Naku po, Tito! Huwag ka po ganyan. Mag-i-snacks pa po tayo, oh. Kain na po tayo.
Oo nga po, Tito. Para ka namang namamaalam. Natatakot po tuloy ako pag may nagsasalita ng ganyan. Tito, nandito po tayo para magsaya.
Tama! At nandito po tayong lahat para i-celebrate ang second life ni Tito Joel. Kaya happy all, no more sana all. Tama!
Salamat sa inyong mga anak. Ang saya-saya ko. Payakap naman, oh.
Aww!
Kaya tay, kainin mo na to. Kasi napaka-espesyal ang pagkakagawa ko dito. Special nachos.
Nachos na walang etchos!
Chos!
Group hug! Group hug! Tara na, kain na tayo! Yes! Sarap nito!
Tayo!
Masakit marinig ang mahal ka ng magulang mo kapag wala na sila para masabi mo rin mahal mo rin sila. Huwag mong hintayin maging tahimik ang bahay niyo bago mapakinggan ang mga kwento nila. Kaya habang naririnig mo pa ang mga boses nila, pakinggan mo. Habang kaya mo pa silang yakapin, yakapin mo. Dahil baka sa susunod, larawan na lang nila ang mahagkan mo. Sana ay may natutunan kayong aral sa kwento na ito, mga boss. Kung nagustuhan niyo po itong video ito, please like, share, and subscribe.
Video, kwento, laging masaya. Si Boss Iskoy, hatid ay tuwa. Click mo yan, sabi ni Boss, share mo rin. Sabi ni Boss, si Boss Iskoy, laging bida. Hatid niya ay saya sa bawat bata.